Ah, ah, ito ho ba ay ah, ibig sabihin anytime kung saan siya makikita, mapapabalik na ho siya rito sa Pilipinas?
Ah, ganun po kasi ang ganito po kasi ang red notice.
Opo.
Ah, ang red notice po ay isang request sa isang member country kung saan pinaghihinalaan ang isang tao ay uh, may warrant of arrest dun sa bansa kung saan nagre-request ng red notice na yung taong yon ay ma-apprehend at dalhin po doon sa requesting state.
Oo.
Po, yun pong repatriation ng taong subject sa red notice ay subject pa rin po unang-una sa consent noong state being requested at subject pa rin po sa procedure. Diyan nga po kami nagtatalo noon nung sinasabing may red notice si Pangulong Duterte. Sabi ko, hindi naman automatic yung red notice. Ngunit, uh, nasa sa uh, state requested na o yung requested state na kung anong gagawin tungkol po dun sa red notice.
Oo, pero kayo po, wala po ba kayong ah, advice na sumuko, umuwi sa Pilipinas si Miss Ong?
Eh, kami naman po, kung kami po ay may komunikasyon sa aming kliyente, ay ina-advise na naman po namin siya ng naaayon sa batas. Ngunit sa pagkakataong ito na wala nga po kaming komunikasyon, uh, it would not be proper na i-broadcast po namin ang aming payo because that would uh, uh, run against the principle of confidentiality, confidentiality of lawyer-client relations.
Mm, mm.
Nakasama na po yung advice which is lawyer-client work product.
Mm. Attorney, nagsabi po siya sa inyo, nagpaalam na siya po'y magtutungo sa Japan?
Hindi po, wala pong uh, paalam, basta't ang mga huling komunikasyon namin sa kanya ay uh, sometime after her uh, lawful release from custody.
Mm, mm, mm.
Uh, Senate, kasi nga nag-recess po. At ayon po ron sa kaso ng Balay, pati doon sa kaso namin, yung Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee, na ako po ang abogado ni Ong, mm. ay talaga naman pong kapag uh, tapos na po yung inquiry for which the contempt was sought, ay dapat po inilis na yung tao. Kasi hindi naman po sentensya yon, hindi naman po krimen yung contempt.
Mm, mm.
Uh, legislative process lang yon to elicit information from a resource person who may be rec- uh, uh, recalcitrant or unwilling.
Mm. At
So, hindi naman po sentensya yon sa pagkakulong para sa isang krimen.
Mm. At wala siyang nilabag sa kanyang paglabas sa bansa?
Ay kung wala po siyang hold departure order, wala naman pong warrant, hindi kasi po namin alam kung kailan nakalabas. Ano po? Wala nga po kaming impormasyon.
Mm.
Wala naman siyang hold departure at wala naman siyang warrant, ay wala po siyang uh, nilabag. Sapagkat kung wala kang warrant, wala kang hold departure order, ay may presumption of innocence at may right to travel, yun pa rin po ang mananaig, being constitutional rights uh, enshrined in the Bill of Rights of our Constitution, which is Article three.
Oo. Attorney, ito diretso po ah. Alam ko, ah, kayo po diretso rin lagi. Ah, kung siya po'y makahalimbawa na, na nakuha siya sa Amerika, for example, may red notice. So he, kayo as a lawyer, hindi kayo papayag na agad siya mapauwi rito kasi iba rin yung repatriation, iba rin po yung red notice.
Opo, hindi, yung red notice nga po ay parang nagsasabi sa mga uh, Interpol members, sapagkat Interpol po ay parang may membership po yan eh.
Mm-mm.
Ang uh, multilateral treaty po yan eh.
Mm-mm.
Ang uh, pagiging miyembro ng International Police is like a mutual multilateral treaty for uh, international cooperation for law enforcement and uh, legal assistance amongst the members of Interpol.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Ang siya po ng uh, noong bansa kung saan siya naroon ay siya ay i-repatriate, eh yun po ang gagawin noon.
Mm-mm.
Eh kung i-deport siya for any reason, sapagkat alam niyo naman po, deportation, expulsion from a country is solely within the prerogative of the state where the person is located.
Mm-mm, mm-mm. Okay. So, attorney, sa iba pong ano, uh, issue, ano po yung stand po ninyo as a lawyer ni Governor Pam dito po sa kanyang kinakaharap na uh, reklamo sa pagsu- I don't know kung pagsuot ba ito kasi A I eh, pagsuot ng uniforme ng SWAT, may baril at uh, nakapost sa social media.
Ang pagkakaalam ko po dyan eh, that is parang uh, uh, promotion for something noong SWAT. Sila ay nag-courtesy call and then thereafter ay uh, yan po ay inilabas nila. So ang klaro po dyan, unang-una, hindi po nagsuot si Governor Baricuatro ng uniform. Yan po ay uh, A I po, yung composite. Ano? Parang yung ibang ginagawa natin ng mga meme, di ba?
Mm-mm. Opo.
Opo. Number two, yun pong elements ng crime uh, uh, penalized under Article one seventy-nine ng Revised Penal Code, yung improper use, uh, unauthorized and uh, use of insignias and uniforms, meron pong mga conditionalities yon. Anong, eh, hindi ibig sabihin ikaw ay nagsuot ng uniforme, ay ikaw ay kailangan ng ikulong, ano?
Mm-hmm. Mm-mm.
Dapat po may purpose. Halimbawa, ikaw ay uh, uh, gusto mong manloko. May mga kaso po tayong naengkwentro. Meron ngang umabot sa Supreme Court na nagsuot siyang pare.
Mm-mm.
Uh, maloko yung mga tao at humingi ng donasyon. O halimbawa ikaw ay nagsuot ka ng pulis upang ikaw ay mangikil o mang-aresto nang wala ka namang karapatan.
Mm-mm.
Kasi kaya nga po merong use of the word improper doon sa element ng crime.
Mm-mm. Oh, ito po uh, violation ayon po sa nag-file ng Article one seventy-nine ng Revised Penal Code.
Ay hindi nga po yun eh. Ah, it is not as simple as it seems. Kasi po, yan ay revised penal code. Yan po ay kailangan may criminal intent ka para mo uh, para ikaw ay maparusahan. Ano bang criminal intent? May may balak ba si Governor Pam Baricuatro na uh, linlangin ang mga publiko na siya ay member ng SWAT? Sino ba namang maniniwala na <laughs> member ng SWAT si uh, si uh, Governor Baricuatro? Yan po ay uh, parang ginawa lamang sa aking pagkakaintindi. I, I don't really know the facts yet, na parang tribute o pagpapahalaga o pagbibigay karangalan sa ating SWAT na sila ay uh, suportado ng pamahalaang panlalawigan.
Mm-hmm.
Parang ganun lang po yan eh.
Mm-mm.
That is innocuous, that is harmless, that did not lead to any criminal act.
So sa tingin niyo po, it's a political matter?
Ay, eh, kitang-kita naman po natin sapagkat napag-alaman ko, noong una hindi ko po kilala yung nag-file, eh, si Ginoong Brian Garcia, yung pala, uh, correct me if I'm wrong, kapatid pala ni Governor Gwen Garcia yan.
Garcia. Mm-mm.
Kitang-kita naman po natin ang motibo. Eh, kung ano-ano nga pong pina-file eh, nitong uh, mga kalaban ni uh, Governor Baricuatro sa kanya. Nag, nag-post ng Facebook, isang tao na hindi naman niya kilala na may survey, finailan siya. Alam niyo po, nakakalungkot dito, Mang Lourdes, sa kabila ng sunod-sunod na dagok ng kapalaran laban sa lalawigan ng Cebu, nandyan yung binaha, binagyo, nilindol. Eto mga taong to, sa halip na tumulong at mag-ambag sa ikababangon ng uh, lalawigan ng Cebu at upang maibsan ang paghihirap ng mga mamamayan, yung mga kapwa nila Cebuano, kung ano-ano pang inaatupag, dinidistract pa ang gobernador. O eh, yan ba isang tao nagmamalasakit sa bayan?
Mm-mm. Mm-mm. Okay, attorney, bago ko po kayo bitawan, meron po kayong column na basa ko lang. Kayo ba'y masaya or may komento sa fast-facing na pag-aresto ng ating pamahalaan sa mga responsable sa flood control anomalies?
Ay natutuwa po tayo na mayroong, mayroong uh, mga mananagot.
Mm-mm.
Ngunit parang ang nangyayari po pagdating sa ombudsman, pagdating sa uh, Blue Ribbon Committee, ay parang meron silang siling o kisame na hindi na sila makalusot doon. At yun ay ang uh, pagka lumalampas kay Zaldy Co, medyo parang may, uh, meron na silang uh, pagpipigil sa kanilang sarili. Katulad niyan, ano? Ang dami-dami pong iniimbestigahan, nagsalita lang si Zaldy Co, ay meron na agad warrant. Pero nung nag, uh, nakipagpanayam sa media, ang ating kagalang-galang na ombudsman, sinabi niya na fraternity brother daw niya si Martin Romualdez, ididemanda naman niya, ngunit aabutin daw ng four to six months. So dalawa pong standard eh. Kapag ikaw ay tinuro mo ang Pangulo na siyang may kinalaman dito, kakasuhan ka agad, sumigaw ka lang nga ng Marcos resign, eh tatakutin ka ni Secretary Jonvic Remulla at papaimbestigahan ka. Bagamat yun ay bahagi ng uh, ating uh, uh, kalayaan sa pagpapahayag, di po ba? O, bakit ang iniimbestigahan yung mga whistleblower? Bakit sila ang iniipit? Bakit yung mga nagpoprotesta sa corruption, una pang nakakasuhan kaysa dun sa mga uh, perpetrators of corruption?
Mm-mm. Mm-mm. So sa tingin niyo po namili ng mga aarestuhin at kakasuhan?
Opo, very selective. Katulad po nung uh, ginawa nila. Yung mga miyembro ng ating kapulisan, alam naman nilang wala <laughs> sa bansa si Ko eh.
Mm-mm.
Re-raid din nila yung condominium. Ay, uh, wala, naghahanap sila ng multo.
Mm-mm.
Diba? <laughs> Nakakatawa eh. Parang ang tawag po niyan nasa generation namin ni AIDS, as if doing something.
Mm-mm. Eh, pero eh, nagsalita po si Pangulong Marcos, pati po pinsan niya, tinapik niya na.
Eh dahil ipit na po siya eh, dito sa pangyayaring ito. Pero ang kanyang mga kaalyado sa politika, kitang-kita nyo naman na pinagtatakpan pa rin ang lahat ng tao. I, i, sila na ang nagiging taga-usig ni Zaldy Co at ng ibang mga testigo. Sila na ang nagpe-persecute kay Guteza. Eh bakit po gano'n ang ginagawa ng Blue Ribbon? Yung I C I naman, hindi natin malaman, independent daw, pero bakit laging nakabuntot ang Secretary of uh, uh, Public Works and Highways na siyang alter ego ng Pangulo, na kontrolado ng Pangulo? So hindi mo na po malaman ngayon kung saan ka pupunta eh, o kung totoo ba o tayo ay uh, pinapaikot lamang nitong mga ito.
Mm, eh, tinanggal na ho niya yung mga malalapit ho sa kanya, cabinet secretaries, counter ego as a president. Eh, hindi pa ho ba sapat ito, attorney?
I think that is a desperate attempt to uh, uh, exorcise himself of these people na maaring maikonekta siya sa flood control. Siyempre po, uh, kag ikaw ay cornered na, eh lahat ituturo mo na, pwera lamang ang sarili mo. Pero bakit hindi imbestigahan ang Pangulo? What is wrong uh, with our investigative agencies na may nagturo na, may facts and figures na, meron ng ledger, meron ng litrato. Eh, sinabi na nag-deliver, sinabi na may kickback ang Pangulo na twenty-five billion. Sila na mismo nagsasabi, hindi pa tapos ang investigasyon, hindi pa nga nag-umpisa, na hindi daw kapanipaniwala. So bakit ganon? Bakit titigil tayo kay Zaldy Co? And then napilitan sila kay, kay uh, Martin Romualdez.
Attorney, maraming salamat ho sa inyong oras. Alam ko ho, abala kayo. Mabuhay po kayo, sir. Good afternoon.
Good afternoon po. Maraming salamat po and God bless.